First, bakit? <laughs> Dala yung Hi guys! Good morning! So, puntahan natin si Sis Joy kasi sabihan natin siya na mag-breakfast muna tayo bago tayo magpunta ng The Strand. Ah, asan na siya? Na-prank ako guys. Wala si Joy. Baka nasa pantry. Yun! Ah, dito na lang tayo mo-order na. So, I have a gardenia and egg. Itong egg na to is dalawang egg na to. Labas natin ng paper cup and a coffee. Bye! Thank you. We're here now in Robinson's Galleria! <laughs> May pa-shuttle pala si The Strand. Hello po! Pipick upin kayo ng shuttle nila. Gaano po kalayo, kuya? Ah, malapit lang. Ah, dito na po. Hello, good morning. Wow, may pa-welcome. Tara. Ah, ito yung co-working space. Ang lakas na, girl. Natawa ko kasi pag-send ko sa team, send na agad. Kasi kapag doon, magbilog pa siya eh. <laughs> Ay, thank you po.
Kunin ko lang po ito.
Ay, sayang. <laughs> Inumin ko muna. Thank you po. Guys, ang ganda ng service nila. So yun, nag-request si Joy Joy. <laughs> Naging Joy Joy bata. <laughs> Ng pizza. Siyempre, binili namin is yung pinakamurang pizza. Hawaiian. Worth 430. The Strand, meron pong nagpasok ng pagkain. <laughs>
Ay, isang Skyflakes
Ayan, dito yung socket nila sa may gilid. Yay! It's time to eat! Let's swim! <laughs>
Let's go swimming in my swimming pool. Let's go swimming in my swimming pool. Let's go swimming in my swimming pool. Out in my backyard. We go bub, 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 like the fishies do. We go bub, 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 like the fishies do. We go bub, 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 like the fishies do. Out in my backyard.
I'm done swimming. Literal na. <laughs> Lumublob lang. <laughs> Pagod ako. Then back to work na and inabot na nga kami ng gabi. Yay! Nice swimming! Ay, may patugtog sila, girl. Happy, happy! Let's swim! Ay, ang ganda pala niya, girl. Ah. Ganda, no? <laughs> Bakit pa ganito ako? <laughs> Ito ang exercise. <laughs> Kasi malalim. No choice ka. <laughs> Ganda dito. Na? Recommend natin sila pag
Drinks or
Parang gusto ko ng drink.
Drinks na lang.
Mojito na naman, no? <laughs> Wala ka na pala mojito. Mula day one, mojito.
Masarap po yung ano namin, ma'am, yung lychee margarita.
Ay! Oo, favorite ko yun.
Frozen.
Habang hinihintay namin yung drinks namin, nagpicture-picture muna kami. At ito ang aking kuha kay Joy. At ito naman ang kuha sa akin ni Joy. At dumating na nga ang aming drinks, kaya let's enjoy the night!
Feeling good, feeling good. Every day and every night, life is a journey full of spices. Gotta savor every slice. I have surprises on the corner. I can't predict, I can't pretend.
Ang sarap! Ang sarap-sarap mag-swimming! Thank you, Strand Boracay!
Feeling good, feeling good. Every day and every night, life is a journey.
Then bumalik na kami sa Andok's para sa shuttle ng Shoretime. At habang naghihintay, kausap namin ang friend namin na si Kuya Guard.
Ashley the Pushy.
Kanina ko lang nabili siya sa Oo.
Ah? Binili mo?
Oo.
Sa'yo yan!
Oo.
Ah!
First time mo mag-alaga nito, ma'am.
<laughs> Ako yari ka, first time mo. Magastos yan. <laughs> Dinner. Ang mahiwagang <laughs> cherry tuna.
If I can reach the stars, then I'll in this kingdom we. Oh, tell me honestly, if you still love me, looking into my eyes, honestly.
Woo! Nakakatawa na yung parang pag-uwi mo, may ganitong bata.
You guys at short time. Thank you for your time and
Nakakatawa talaga yung Shoretime.
thank you for staying at our humble hostel.
<laughs> Bilib na bilib sa short time.
Iniwan ka na ng eroplano. Okay na baby, huwag kang magbago. Dito ka lang umiling.
Thank you for watching all the way through.
Kukukutin na lang kita.
I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
Sorry, wala ka nang magagawa.